May na-convict na nga under these rules eh.
Pero kayo, sir, satisfied niya just sa existing rules? Sa tingin niyo, hindi na kailangan i-amend?
No, it can be improved, pero depende nga sa proposal. It can be improved kasi kunyari, para pang kunyari galing naman sa rules of court lang, ano na lang yun, elaboration na lang yun.
Like may mga suggestion na include na yung pagtanggap ng evidence sa online o kaya yung virtual presentation ng mga evidence.
Pwede, pero may reservation ako doon, pero open mind lang ako doon. Pero yung mga affidavits, etc., judicial affidavits, okay yan.
Sir, can we say na ngayon malakas na yung clamor sa Senate para mag-convene as impeachment court? Kasi sabi ni SP, parang kailan masasabing may clamor? Ilan na ba yung <laughs> nananawagan? And then yung mga nananawagan, parang may mga political inclination, may mga biases. So can we say, sir, ngayon na malakas na yung clamor sa Senate?
Siguro, the mere fact na tatlo na daw kami, so lumakas na. <laughs> Hindi ba? <laughs> So, baka may momentum na yan.
Ay, ako dyan.
Sir, ano lang, no? Halimbawa magsimula po yung trial March, April, then kung tatawid po ng 20th Congress, paano po yung magiging composition dahil tulad po ninyo, graduating po kayo, yung mga re-electionists po, baka hindi makalusot lahat.
March.
Paano po yun? Back to zero po?
Hindi, hindi. Dapat tuloy siya sa court. Tuloy. Naka-record naman lahat yan. Naka-transcript yan. Tapos, I'm sure may video recording na. Kahit yung bagong senador, he or she can review the proceedings. Wala nang problema sa pag-review ng proceedings. Iba na nga ngayon, may video na eh. Dati kasi, dati yung new judge sa korte, titignan lang niya yung transcript, hindi niya nakikita yung behavior o tono nung witness eh. Ngayon, ano na yan, may video recording na. Kahit balikan mo, makikita mo na eh. Ano yung demeanor, ano yung tono ng boses. So.
Sir, hindi kaya nagiging sobrang maingat si SP Escudero sa nagiging hakbang dito nga sa impeachment? Kasi kung sakaling mapatalsik si VP Sara, potential na mag-benefit po siya dito.
Eh di never tayong magkaka-impeachment ng VP kasi potential, lahat potential beneficiary ang SP.
Lahat potential.
Pero hindi automatic yun. Ha? Ayusin natin yung ano, kasi akala ng iba na pag mabakante ang vice president, automatic ang Senate President ang magiging vice president. Hindi po ganun. Mamimili po ang presidente, ang incumbent president, from among the members of the Senate and the House, but needing the concurrence of the members of the Senate and the House.
Ay, Mav, okay.
Sir, kapag alam po halimbawa mag-start na po yung trial, kasi po di ba merong period na after June 30 na 12 na lang yung sitting senators, paano po yun? Pwede pa rin po ba mag-trial kung 12 na lang po sila? Will that be valid, sir?
Oo, yung could, if ever matuloy ito, kunyari i-decide nila yung mga naiwan na ituloy nila, ako I find nothing objectionable doon. Pero siguro better na lang na i-defer na muna nila. Hintayin na nila yung bago nilang kasama.
Sir, no bang ikaw yung Senate President, meron bang pagkakataon na may muntik na may sampang impeachment case dito sa Senate? Wala.
Kay Sereno.
Ah, yun. Oh. So sir, ano yun? Tama ba yung estimate ni SP Chiz na hindi gagastos ng more than 1 million ng Senate para sa impeachment ni VP Sara? Nun, maliit lang talaga magiging expenses ng Senate.
No, okay yun. Okay yung pagtitipid ni SP kasi hindi dapat maging reason yun na magbo-bloat ang expenses. It's the same venue, it's the same building, it's the same place, ano. It's the same offices na meron ng mga legal staff. Kukuha ka siguro, papalitan mo siguro yung consultant mo. Oh, yung sa ibang topic mo na consultant sa tax. This time, kukuha ka ngayon ng isang lawyer na nagpa-practice sa before the courts para mag-guide ka.
Mhm.